A day in my life sa vlogger ni Nika na yag on for today's video mga kasper kokak So doon ka magaloto kita ng pako. So doon ka ni iniihag pat kanakuan. Partner in crime sang kuan kinabuhi. So kanilang inikuha gaina. So pag abot dayon, yun kanak dan itrabaho kanak kay... ba, Tapos, kanak ka ihagpat iihag pat kay lamian ba yun sudan. Tapos sining kanakaiban abay reklam mo na reklamo na abaday magutom na kuno. no? Sipot, che! Huwag okay, ako gutom, manaway. Tama ako pa ni So, aga, muna ka nag-trabaho din rin kay gutom din sa kunuyaan. Kanata din lang trabaho on asa kuya. So, pagkatapos ko ihagpat, kanak din sa ihugasan. Three times a day. Pasabog na three times a day. So, after ko ihugasan ga, hiwal sa bako ng lamas. Yung kanak lamas is Bombay at sal ug ahos So ideya yan kanato Bombay at sal ug ahos So 1 2 3 fire So pasabog ang kay side na transition So doon itak ang kanato kaha Kay apa si transition na saydan di ihaling na dayon So doon magbutang daren kita ng OIL Kasabay si Chin Su with ready na mag-background music. So, doon ka na to ibutang niyang Bombay Ahos. Tapos, ka na to ibig o okay, okay yun. Hantod ma golden brown. So, kaya golden brown desa, kanato to sabi, ibutang niyang at sa... So, after nato yagisatanan sa tanan lamas, ibutang sabday nato yung kanato ako. So, kanato sabday okay, okay yun. So, after nato maokay, magbutang sabday kita ng tulok kasandok na tuyo. Lisod po so, kita pagsyo. So, after nato to, yabot niya ng tulo ka sandok na toyo, ka na sabdain o okay kayo kay para mag mix-mix yan sila tanan. So, after nato maokay ka nato to -okay, sabihin takloban. Tagada nato, nabukal rin sabihin, tapos o kayo nasabihin na to, tapos timplahan rin sabihin na to. So, kaya bukal dasa, sa, ka na sabihin o kayo di ba? Fast forward. Sabah isining manok, malamay ko ka na doon. So, kaya bukal dasa, sa kaya natin sa timplahan ng bitchin. After matimplahan, okay okay yung sabdayan na nato Kaya para yung lasa naan, dili lang ato ilaw adi mag kumbayang din sila tanan. Aw, doon, mali adi sabi yung kanato bahaw doon. Sulba lang kanato panood doon sa pakon. So, kaya loto da sa manood to sa blind kita. Kako rin ako na sabaw kay medyo malami gid sa sabaw. So first bite. hmm, Lami iyaan. So amo dangaon, goodbye.